Hello! What's up, Cranks? Punta tayo ng MUNI-MUNI Coffee Bar. Let's go! What's up, Cranks? Andito tayo ngayon sa MUNI-MUNI Coffee Bar. Dito to sa may Biñan, Laguna. And, narinig ba ako? And, good morning sa lahat ng mga taga Biñan. Grabe traffic niyo. Grabe. Uh, hindi naman super, I mean, medyo grabe nga yung traffic. First time ko dito, Biñan, Laguna. First time natin mag-ride out. And, yeah, maganda naman yung area eh. Ay, check, wait. Check niyo yung vibe. Check niyo muna yung vibe kung bakit tayo pumunta dito. Kasi nasa second floor tayo. Tapos, you know, may view tayo. Ito yung loob ng ano, coffee shop. Ayun si Kuya. Pinaready na yung ating order. Kuya! <laughs> Yeah, ito yung vibe. Di ba? Solo natin today. Yung MUNI-MUNI Coffee Bar. Lalo itong area na to, eh, nakikita ko na to more sa may socials eh. It's more of sa socials. Ah, uh, tapos na curious lang ako kasi parang gusto ko tong vibe na nasa second floor, may view ka habang kumakain, di ba? Parang quick reboot. Di ba? Kasi Tuesday pa lang eh, tagal-tagal pa ng weekend. <laughs> Yeah, anyway, eh, okay pala tong area na to eh, kasi parang developing side ata ng Biñan. Pero grabe traffic. Pasukan din naman kasi. So, yeah. Ang in-order natin is yung kanilang cold brew, Silky Black, at spicy tuna sandwich. Uh, sa mga previous vlogs natin na na-explain ko, yung Cooper's Cafe, parang kinikwento ko doon, uh, favorite ko yung tuna sandwich talaga. Kasi parang meron natin nagko-comment bakit na lagi na lang beef tapa ata yung in-order natin. Eh, wala. <laughs> Hindi kasi, kaya beef tapa is kahit pa paano beef siya, although high fat. Kasi may possibility na yung sinangag rice. Pero kung plain rice, tapos uh, beef, tapos di at least may protein ka, di ba? Although high sodium, pero at least nai-hit mo yung protein mo for the day. And then, yeah, ang ganda ng view dito. You know, check nyo ulit. Check nyo ulit. Di ba? Ganda. Kasi may village doon eh. Ayan oh. It's a very sunny day today. Uh, good for riding. Pwede ba mag-ride out kayo dito with friends? Yeah. Kasi kung nakita niyo yung baba, maraming pwedeng parking spot. Ay! Kuya, thank you. Diyan na pala ang ating order. Bilis. Yay.
Enjoy.
Thank you. Bilis ng order, grabe. Okay. So, ito yung kanilang ano, Silky Black na cold brew. Try natin. Kasi parang nag-ride out tayo as, as usual, fasted. Para ayun, konting workout. Pero tikman natin. Hmm. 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 Actually, sarap. Hmm. Ah. Tapos, dagdag ko rin. Mabait yung staff. First time natin ever dito. First time. Very welcoming. Ang maganda ngayon, since umaga, nakabukas yung mga windows. Tapos parang may fresh air. Fresh air ng Laguna. Diba? Kasi wala masyadong, parang walang pollution. Malalaman mo yun sa alikabok. Wala eh. Pero picture muna tayo. Ang ating coffee. Ay, kuya, thank you. Sakto. Ang ating tuna sandwich.
Andito na ang ating tuna sandwich. Sarap. Mukhang masarap. Sarap ka. Pero mukhang masarap. Meron kang konting potato wedges. Yes. Hmm. Check niyo yung vibe. Okay. Yeah, yeah. Yeah, meron kang potato wedges. You know. Tsaka natin cold brew. Tapos habang yung kinakain natin, overlooking dito sa Biñan area. Very, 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 very chill vibe. Yeah. Hmm. Ito yung masarap na breakfast eh. Ito yung mga breakfast na parang kaya mong gawin sa bahay pero nakakatamad. <laughs> Mas gusto, mas gusto ko nang orderin eh. Alright. May mga upcoming may mga upcoming ano tayo, mga coffee rides din. Along, I think, may meron tayong pupuntahan. Secret pa, pero along Eton exit. Pangalawa is yung along Santa Rosa. So yan. Subscribe kayo guys. Para ma-review natin yung vibe. Ito maganda oh. Kung dito ka, taga dito ka sa area. Pero I think, kasi ako, di ba, taga Bacoor. Pero feeling ko pag taga Biñan ka, kilala to. Kasi nag-o-open sila ng seven o'clock ng umaga. Eh, pag nagko-coffee ride kasi tayo, laging alanganin para wala tayong kasabay. Para wala tayong nakahagip ng camera, para hindi naman nakakahiya. Di ba? Kumbaga, makapag, uh, chill din sila. Yung mga taong makapag-relax. Kaya naman sila magko-coffee shop ng umaga. Or mag-work. Lalo na yung mga ibang virtual assistant na mobile. Hmm, sarap din ng wedges, ah. Bago. Masarap yung food, guys. Actually, kung titignan niyo yung menu, meron silang mga ano, espresso martini, Irish whiskey, whiskey sour, Negroni. Feeling ko nagiging bar sila pag ano, pag may certain amount. Pag gabi. Ang ganda na ganda ng view. Very chill. Hmm. Kaya lang, i-Instagram din natin.
Follow niyo pala ako guys. May <clears throat> follow niyo pala ako guys. Kung ano, meron tayong Instagram tsaka Facebook. Actually, dun lang ako no- normally mag-update. Kung may mga gusto ko yung interested kayong mga coffee shop, yeah, post nyo rin dun. Comment kayo. Uy, puntahan mo to. Gusto na kayo makita. Gawin niyo ako utusan. Alright. Busin ko lang to. Tapos ride out na tayo. What's up, cranks? Nandito na tayo ngayon. At magra-ride out na tayo. Actually, medyo tumagal tayo dun sa coffee shop. Talagang nagmuni-muni tayo dun. <laughs> Nakaka-relax kasi nasa second floor. Dun siya, oh. Ayun, guys, oh, Classic two fifty. Yan yung isa sa mga staff dun. Tinanong ko. Fuel injected pala yan. Tapos stock na din yung tires niya. Na yan, dual sport. Anyway, thank you guys for joining me today. Uh, tawag pala dito is Jubilee Loop. Dito sa may Biñan, Laguna. And yan, kita nyo. Dadami pa mga coffee shop niyan dito. Anyway, thank you so much for joining me today. Uh, sana makapag-subscribe kayo sa ating channel. Uh, we're pushing five hundred. Thank you for, especially dun sa mga bagong <laughs> subscribers. Uh, meron din tayong Instagram, TikTok, Facebook. Just search CrankCasual. And yeah, till our next coffee ride, guys. Bye!